So ito nga mga kabayan, kamakailan nga po, isang OFW na Pinay sa bansang Oman ang nakulong dahil suot-suot nito ang kandura ng kasuotan ng mga lalaki ng Arabo habang ito'y sumasayaw para gumawa ng content. At ito naman ang isang kababayan natin dito sa bansang Saudi Arabia na Pinay ay ginawa rin ito. Nabasa ko rin ang comment ng ating mga kabayan na pinapaalis sa kanya o pinagsasabihan siya na bawal ito ay baka magaya siya sa isang OFW na nakulong sa bansang Oman. Ngunit ang reply niya sa mga nag-comment, nagbabasher sa kanya ay hindi naman siya katulad ng OFW na sa bansang Oman. At may iba pang comment na nabasa ko na ang asawa daw niya ay isang Saudi national. Mga kabayan, watch po natin ang kanyang video na ito.
Suot muna natin ang damit ni Baba. Ayan, gamit tayo ng thawb. Ayan. Suot natin ang thawb ni Baba. Hindi magalit si Baba. Ayan. Ayaw niya nito. Ito lang sa kanya nandito. Ayan tayo. Ako na ang baba at mama. Ayan. Suot muna natin ang damit ni Baba. Ayan. Gamit tayo ng thawb. Ayan. Suot natin ang thawb ni Baba. Hindi magalit si Baba. Ayan. Ayaw niya nito. Ito lang sa kanya nandito. Ayan tayo. Ako na ang baba at mama. Ayan.
Kaya mga kabayan, maging paalala ito sa atin lahat. Sabihin po natin, kanyang asawa ay Saudi national dito sa Saudi Arabia. At sinasabi niya na magkaiba sila ng OFW na nakulong sa bansang Oman. Pero as long na nasa Middle East po tayo, sa Oman man, sa Kuwait, Saudi Arabia, United Arab Emirates, Bahrain, Qatar at iba pa, Kapag sinuot mo ang kasuotan ng lalaki o tinatawag na kandura, ay paglalapastangan ito o pambabastos sa kultura nila. At dyan nga sa bansang United Arab Emirates ay naglabas ang UAE government ng batas na bawal na magsuot ang ibang lahi o ng abaya para ma-preserve daw ang kanilang kultura o ang tradisyonal nilang kasuotan. Ganyan nila kahigpit at ganyan nila pinapahalagahan ang kanilang tradisyon na dapat igalang natin. At madalas ito ay nasasabi sa PDOS. Pero ito si Kabayan, siya pa ang gumagawa ng ikapapahamak niya. Sabihin na natin na may consent ang kanyang asawa na Arabo dito sa Saudi Arabia, pero hindi lahat ng lokal ay matutuwa or natutuwa sa kanyang ginagawa, mga kababayan. At ito pa nga mga kababayan, is Kuwaiti national na pumaslang at pumatay sa ating kababayang Pinay OFW sa bansang Kuwait. Hatulan lang ng 14 na taon na pagkakakulong at tag-isang taon naman sa tatlong mga kasagwat nito, mga kabayan. 5 taon na nagtrabaho ang Pinay OFW sa nasabing bansa, pero ito ang sinapit niya sa mga Kuwaiti locals. Pero ang parusa ay pagkakakulong lang, kababayan.
Ng Department of Migrant Workers na nahatulan na ang suspect sa pagpatay sa overseas Filipino worker na si Daphne Nakalaban sa Kuwait. Ayon kay DMW Secretary Hans Leo Cacdac, pinatawan ng korte na 14 na taong pagkakakulong ang Kuwaiti na responsable sa pagpatay. Lumalabas na 5 taon nang nagtatrabaho sa Kuwait si Nakalaban. Hinatulan naman ng tig-isang taong pagkakakulong ang tatlong kasabwat sa krimen. Nagpasalamat si Cacdac sa mga otoridad sa Kuwait dahil sa kooperasyon nito. Nakausap na rin ni Cacdac ang asawa at anak na babae ng biktima at nangako ng tulong at suporta.
Parang mali ang hustisya. Pero malinaw na murder ang kanilang kaso. Pero bakit magkaiba ang hatol? Porket ba na sila ay lokal sa bansang Kuwait na pumatay sa Pinay OFW? Dahil Pinay OFW ang namatay, pero pag ang side nila ang namatay at Pinay OFW ang nakapatay, ay parusang kamatayan agad ang pagkakahatol, mga kababayan.
Nakikiisa at nagpahayag ng kalungkutan ng Department of Migrant Workers sa sinapit ng isang overseas Filipino worker na nahatulan ng parusang bitay sa Kuwait. Ayon kay DMW Secretary Hans Cacdac, tuloy-tuloy ang pagbibigay ng legal, emosyonal at pinansyal na suporta sa kanyang pamilya, lalo na sa mga anak na menor de edad.
Sa isang panayam, sinabi ni Secretary Cacdac na nakikipag-ugnayan na ang DMW sa pamilya ng OFW upang matiyak na hindi maaapektuhan ang kanilang pamumuhay, partikular ang kapakanan ng kanyang tatlong anak. Dagdag ng kalihim, may nakatalagang legal team at defense lawyer na patuloy na nagbabantay sa kaso ng OFW at regular ding dinadalaw sa piitan, katuwang ang Embahada ng Pilipinas at ang pamahalaan ng Kuwait. Tiniyak din ng kalihim na hindi maaapektuhan ng insidente ang deployment ng mga Pilipino sa Kuwait dahil ito ay isang hiwalay na kaso na hindi sumasalamin sa kabuuang ugnayan ng dalawang bansa. Sa kasalukuyan, higit 1,500 na kaso ng mga OFW ang tinututukan ng DMW na nangangailangan ng legal assistance, kabilang na ang may mabibigat na paratang sa iba't ibang panig ng mundo.